Saan man sa Pilipinas, ramdam ang inyong Department of Health. Kasama ka ni Dr. Albert Domingo sa Ronda Kalusugan.
Sa pagpapatuloy ng ating Ronda Kalusugan, binisita naman natin ang Jose Reyes Memorial Medical Center o JRMMC. Dr. Wenceslao Lauderes na isang geriatrician at bihasa sa nuclear medicine ang namamahala rito.
Ang Jose R. Reyes Memorial Medical Center kasi, out of the 17 specialty center services, we have 4. So, ang brain and spine po kasi ang Jose Reyes is designated as National Specialty Center for Brain and Spine.
Sila rin ang karaniwang takbuhan ng mga pasyenteng hindi na maasikaso sa ibang ospital.
Doon po natin nakikita na ang daming mga na-stroke na pasyente, may pumutok na ugat sa ulo, may tumor sa ulo, and even ang mga pasyente nagkakaroon ng aneurysm.
Magme-mention na rin ako kalusugan at trabaho.
All this type of patients ay ang Jose Reyes ang Apex Hospital.
Anong pangalan ng
So pag pumunta dito, we are obliged really to give service.
Ipinagmamalaki rin ni Dr. Lauderes na ang Jose Reyes Memorial Medical Center ay eksperto sa neurosurgery.
We even conduct ng mga conscious na pasyente. May mga conscious na pasyente habang inoopera ng ulo, meron kami.
Nakilala namin dito si Glenda na katatapos pa lang ng operasyon sa muka at ang kanyang mister na si Jomar. 8 taong ininda ni Glenda ang bukol niya sa baba. Noong una naman daw kasi ay unti-unti lang ang paglaki nito hanggang sa naging agresibo na ang pagtubo nito taong 2022. Lumaki ito ng mas malaki pa kaysa sa kanyang muka. Bagamat na kumpleto ang mga kinakailangang lab tests, hindi pa rin agad na operahan si Glenda sa unang ospital na kanyang pinuntahan. Hanggang sa makarating silang mag-asawa sa Jose Reyes Memorial Medical Center o JRMMC sa Maynila.
Inassure nila kami na dito daw mapapadali yung kanyang opera.
Oo. Oo. Kailan ho kayo unang tumungtong dito sa JR?
July 17 po yun.
July 17.
Opo.
Tas kailan po na-operahan?
11 August.
Oh, wala pang isang buwan.
Wala pa.
Sa tulong ni Dr. Ruben Michael Manuel at team ng eksperto mula sa DOH JRMMMC, patungo na si Glenda sa tuluyang paggaling. Ma'am Glenda?
Sabi po ng aking asawa, salamat po kay BBM at sa DOH at dito po sa Jose Reyes at sa mga doktor.
Nakausap din natin si Jemeline na nagbabantay sa kanyang nakababatang kapatid na si Edel sa intensive care unit ng Jose Reyes.
Hindi niya kaya po yung ulo, yung ano niya, sakit ng ulo, hindi siya makatulog.
Okay.
Sabi nga daw po ng doktor, ooperahan daw po siya.
Matapos ang matagumpay na operasyon, nagkaroon muli ng panibagong problema.
Pagkatapos po kasi ng opera, yung patient po natin ay nagkaroon ng tinatawag na hydrocephalus. Kaya yun yung isang nagko-cause po ng pagtulog-tulog ng patient. Ang ginawa po naming plan for our patient is naglagay kami ng drain.
Okay.
Bale, naoperahan po namin siya ulit para ma-address yung hydrocephalus.
Gaya ng sitwasyon ni Glenda, team din ng eksperto ang patuloy na nagtutulong-tulong para sa paggaling ni Edel. Bagamat nasa maselang kondisyon pa ang kapatid, nagpapasalamat si Ate Gemaline na hindi na nila kailangan pang intindihin ang pambayad sa higit 1 milyong pisong bill nito. Yan ang Tatak DOH, Tatak Bagong Pilipinas. Ako po si Dr. Albert Domingo. Bawat buhay mahalaga sa Department of Health. Sa Bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga.